Welcome to Wilma's Vlog. Ayan po, oh, nung pong ano, nung 'di ba po ipinakita ko sa inyo ang layo ng ano ng tabi. Ngayon po, eto na yung tubig, oh, tuwing umaga at hapon po ganyan. Ayan po, nagsisipag-swimming na sila. Mababaw po lang yan. Ayan po sila. May bangko po silang dala-dala, nagsuswimming. Eto na po. <laughs> Ayan po. Para pong Boracay ang buhangin dito, puting-puti. Ayan po, ito na po yung aking inano kahapon. Sabi ko po ipapakita ko sa inyo pagka nandito na sa tabi yung tubig. Ayan po. Yun po hanggang doon, babaw. Malayo po ang babaw nito. Ayan po. Marami pong mga puno, maginhawa. Kaya hindi po ano, ito po ay dito sa Panukulan, Quezon. Ito po ang kapaligiran. Ayan. Ang ganda po. Masayang masaya po ako dito. Ayan po sila, nasa puno ng bangkaw. Ano ba? Yan, oh. Ayan po, may isa pa po dun, oh. Ayan, ang ganda po. Ang linaw po ng tubig, kala mo po ano, talagang Boracay na Boracay po ang style nito. Ayan po, oh. Ayan po, oh, ang linaw ng tubig. Ayan. Ayan po ang linaw ng tubig. Ganda po. Kaya sarap po dito. Ayan po.